Learning is fun with K to twelve Lessons. Don't forget to subscribe!
Kalagayang pampolitika sa sinaunang lipunang Filipino. Mula sa mga natatag na mga pamayanan ay umusbong ang pangangailangan sa kaayusan kaya't naitatag ang sistema ng pamamahala. Ang sistema ng pamamahala sa kapulaan noon ang nagpatupad ng mga batas. Ang pagsunod ng mga tao sa mga batas at ang pagpapatupad nito ng pamahalaan ang tumiyak sa maayos at makatarungang ugnayan ng mga tao sa sinaunang lipunang Filipino. Nakaatang sa balikat ng mga pinuno ang tungkuling pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa pamayanan at pati ang pangangasiwa sa kanilang kabuhayan. Dalawa ang uri ng pamahalaan na umiral sa sinaunang panahon sa Pilipinas: ang barangay at ang sultanato.
Thanks for watching! See ya!